Noong araw na iyon, nagpasya ang magandang si Rapunzel na gumawa ng cake. Naghanap siya sa buong kusina, ngunit wala siyang makitang kakao para sa cake. Pumunta siya sa matandang babae na nakatira sa isang cookie house para humingi ng kakao. Napatitig siya ng may paghanga sa mga dingding na amoy kanela at mga bintanang gawa sa asukal at krema. Marahan siyang kumatok sa pinto. Ngunit masungit na pinagbuksan siya ng matanda na sumigaw ng, "Sino ka ba?" "Kamusta, tita? Gagawa sana ako ng cake. Pwede po ba akong humingi ng kakao?" Medyo malabo na ang mga mata ng matanda. Lumapit siya kay Rapunzel at nagrereklamong sinabi, "Lahat na lang ay sa akin ang hihingi ng sangkap." Itinuro niya ang silong at sinabing, "Hindi na nakakakita ng mabuti ang mga mata ko. Naroon sa istante ang kakao, sa bungad lang." Hinawakan niya ang braso ni Rapunzel nang papasok na siya sa pinto. "Huwag kang lalayo sa bungad, ha? Napakalaki ng silong. Maliligaw ka." <laughs> Hindi maintindihan ni Rapunzel ang kakaibang pag-asal ng matanda. Pagbaba niya sa silong, napakadilim at magulo. Kaya kumuha siya ng posporo sa kanyang bulsa at sinindihan ito. Hmm, marshmallow, vanilya, ayun, kakao. Akmang kukunin na niya ang kakao nang makarinig siya ng mga bulong mula sa kaloob-looban ng silong.
Shh! Tumahimik ka. Sa tingin ko, hindi yun ang mangkukulam.
Hindi pinansin ni Rapunzel ang bilin ng matanda. Kinakabahang pumaloob siya at nagsindi ng isa pang posporo. At hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Dalawang maliliit na bata ang takot na nakatingin sa kanya mula sa loob ng hawla. Ah, anong nangyari? Hansel? Gretel? Sinong nagkulong sa inyo dito? Kinuwento sa kanya nina Hansel at Gretel na gutom na gutom silang naglalakad sa kagubatan at may panloloko silang pinakain ng matanda. Isa siyang mangkukulam. Ikinulong niya kami dito. Nasa bulsa niya ang susi. Gagawin niya daw cotton candy si Hansel. <laughs> Nakaisip ng magandang plano si Rapunzel para iligtas sila. Sinabihan niya sila na matyaga munang maghintay doon. Umuwi siya agad at nagluto ng cake. Binudburan niya ito ng pulbos na kulay rosas at nagmamadali niyang dinala ang cake sa matandang bruha. Hmm, anong gagawin ko sa walang lasa mong cake? Ayoko niyan. Sinabi ni Rapunzel na ang cake na iyon ay mabuti sa nanlalabong mga mata. Talaga? Sige, akin na, titikman ko.
Ngumuya na ngumuya ang bruha. Tapos ay inantok siya at naupo sa sopa.
Gabi na ba? Gusto ko pang matulog.
Lumalabas na yung binudbod ni Rapunzel sa cake ay pulbos para makapunta sa mundo ng panaginip. Kinuha ni Rapunzel ang susi sa bulsa ng mangkukulam at agad na bumaba siya sa silong. Pinalaya niya sina Hansel at Gretel sa kulungan.
Rapunzel, niligtas mo kami dito at sa mangkukulam.
Maraming salamat! Di ko alam na masamang mangkukulam pala siya. Mula noon ay pinamalita ni na Rapunzel, Hansel at Gretel sa lahat ng tao kung ano ang tunay na pagkatao ng mangkukulam. Wala nang bata pa ang nawala sa kagubatan. Habang ginamit ni Rapunzel ang katalinuhan para sa kabutihan, ang masamang mangkukulam naman ay nawala sa mundo ng panaginip.
Adisebaba.